Mga langga ba, nangihi ko mga langga kay murag lain mo kaayo. May kaya na akong plano karon mga palangga. Ingon akong asawa. Ngihi sa kudaan. Eh, ingon akong asawa og nada magkaon-kaon daw ko. Kay alas dos na ba ko ano, murag makadaot no. Lain ang paminaw nako langga. Dayon ka na ako ni. Kaon order ko. Dito pala ako sa ano, Guadalupe. Tumalon eh. Sabi ko, huwag kang tumalon. Bakit tumalon? Lima. Ambak ba? Ambak. Ihi kita ani kay di ka ihi magkaroon daw ng bato yung ano mo. Bigat kaya yun. Naku, hirap lusawin pagka nagkaroon ng bato yung tiyan mo. Kalaban namin. Mga riders, kaon, da, man, manukaon na. Para di ka mabuang ba. Buang ka na. Ano, banti na akong order, kaon. Ang ako asawa, kaon, ginaw ko. Order dito, may agi diri oh, mura mag mura lagi ni kuan lagi oy. Mura kuweba ba. Yawa oy. Diretso lang ko ani. Akong motor akong bilin didto nya di ka to. Wato ng ano eh, lukso na. Pag lukso ano tingala man kung iambak man. Lah, yawa to eh. Order ta diri oy, kaon ta ni. Mura kurog na ko ang itlog. Yawa kani. Ako ni hotdog order siguro ni oy. Gusto ko kaon, nakabuang man hinuon ko kaon day. Sige ko mata ba.
Ano kaya nga pag pumapasa ako din, iniingayan ko eh.
Ano pagkaon ng dapita eh. Gulay ra ko ah. Sitaw ra ko ay. Lami man ang kuana oh. Lami ni ba? Kana akong mata ko. Ano eh. Ako, kape, kape na kay kuani ba? Kaon kuani, kaon na mabuang ko eh. Buang nga. Kape na kay kuana, mura na akong pagkaon ron. Ayo ko tagsabaw gud ba lami kaon na to. Buang din na eh. Layat-layat ka na oh. Kuyawa na yung inita kaya na mauga man ka ana gud. Kuan. Oo. Kung mauga ka. Yun, salamat. Para di ka mauga, higop yung sabaw. Yawa ni makaga din nagmata ni. Yawa ni. Kada ba. Okay. Mabuang ka kusgan. Ana man ni para mabuang daw kusgan kaon gid daw.